Sa lahat ng mga viewers natin guys, no? Good morning, good morning. Yan guys, dito tayo ngayon guys sa may Divisoria, no? Dito sa kahabaan ng Recto Avenue. Idol, good morning dyan. Good morning sa inyo, good morning. Hello. Oh guys, sipag ng mga ano natin dito, no? Yan, nililinis nila yung kalsada guys dahil ang daming mga dumi. So pag dinaanan ng tubig, kitang-kita naman talaga guys na talagang wash out talaga yung mga dumi, no? Ay, good morning si Ka Barbers guys, no? Vlog nandito. Ayan guys, ang fire truck oh. Ayan, good morning. Ayan, good morning sa lahat ng mga viewers natin, no, mga idol. Good morning sa inyong lahat. Ayan, dito tayo ngayon guys sa may ano, sa Carmen Planas uli, no? Dito sa Divisoria. Dito tayo kay Kuya Dong.
Kasuot man lagi.
Kuya Dong, bumili na.
Ay.
Good morning.
Sige, thank you. Mura na ko yan. Bigay ko sa'yo.
Ayan, good morning kay Kuya Dong. Oh, labas na, labas na. So, shout out sa mga viewers natin. Dito tayo sa pwesto ngayon guys ni ano, ni Kuya Dodong, no? Dito sa Carmen Planas, no? Burautan. Shout out Kuya Dong.
Ay.
Vlog ulit tayo. O, shout out muna.
Shout out yan sa asawa ko, saka sa buong pamilya ko. Shout out yan.
Yan.
Suportahan natin si Team TV.
Yon. Thank you Kuya Dong, no? O, shout out sa mga viewers natin, no? Dito tayo ngayon guys sa pwesto ni Kuya Dodong. Vlog natin tong mga latag niyang mga relo mga idol, oh. Yan guys, mga relo ni Kuya Dodong dito, no? Yan, flex muna natin nang makita nyo guys yung mga relo niya dito na nakalatag, oh.
Ito.
Oh, dami mga idol, oh.
Oh, this lang. Ito ilaw.
Tanungin natin mga idol kung magkano ang presyuhan ngayon ng mga relo niya rito, no?
Ayaw. Ano eh, ano, wala eh.
Yan, tanong natin to idol, oh. Etong Seiko na automatic.
Mahirap kasi gawin ito eh. Kailangan nito, bibili ka ng panibago.
Kuya Dong dito.
Ayan, 2.5 yan.
2.5 mga idol. 7S ang machine, no? Automatic mga idol, oh. Oh, Seiko automatic, no? Yan, Seiko na automatic, idol. 2.5 ang halaga. Yan, 2.5. Kuya Dong, itong maliit naman.
Ayan, 1.5 lang yan.
1.5 naman dito sa maliit na to.
7S din ang machine yan.
7S din ang makina mga idol, oh. Yan, 1.5. So, tanong natin nun sa kanya, no? Mga presyohan nito. Ito Kuya Dong, Swiss, no? Swiss military. Oh guys, Swiss military na relo, oh. Yan. Oh, yan. 1.5 daw dito mga idol, oh. Yan. 1.5. Grabe. Bigat ah, idol. Mabigat to, mabigat.
Mura rang
Mabigat na mga relo. Natin to. Ito pang isa, mga idol. Isa-isay natin to. Spirit, idol, na relo.
Hindi malabas na presyo? Malabas na.
Oh, ito. Magkano presyo nito Kuya Dong?
1.5.
1.5. 1.5.
Spread yan, spread. Ah, QQ yan.
Spirit na relo. Oo, guys, oh.
QQ, lahat yan. Magana.
1.5, no? Spirit na relo. Ito namang isa. Ano kaya to? Tingnan natin to mga to, no? Na makita nyo, mga viewers natin. Casio. Kuya Dong, Casio.
Ah, yan, 1.2 yan.
Dito.
1.2.
1.2. Sa Casio na to, idol, oh. Yan, 1.2.
Kahit mga sikanan yan, mga original yan.
Oo, kahit second hand na to mga idol, mga original naman to ng mga relo. So ano pang hinihintay nyo, no? Eh, automatic, oh.
Kailangan yan, gagawin.
Yeah, automatic, oh. Eh, relo, likod nyo. Dito daw kaya daw, magkano daw to?
Ayan, 800.
800.
Automatic yan.
Automatic, sir.
Ay, hindi, sa kanya.
800 lang. Ayan, oh.
Maliit.
I-move mo ganon para hindi malaglag. Hindi malaglag. Eto naman mga idol, continue tayo, no? Fossil. Ah, Fossil, idol. Dito, itong Fossil.
Ayan, 1.5 yan.
1.5 mga idol sa Fossil na to. Yan, dito kay Kuya Dong to, ha, mga idol, ha. Yan, to pwesto ni Kuya Dong to, mga idol. Ito naman, Michael Kors, mga idol.
Oo.
Yan, Michael Kors, no?
Kahit patay yan, ito, 15 lang yan.
Yan, tanungin natin, guys. Okay guys, dito, Michael Kors na relo, 1.2. 1,200, oh. Ganda, idol, oh. Yan, Michael Kors na relo.
Eh, magkano lang bili mo? Ayan mo na, wag na ano, dagdag ka na lang kahit 500 lang.
Etong isa. Tingnan natin tong isang to.
Eh, ito, pahirapan. Gagastos ka rito, mahal.
Superior guys na relo, no? Superior.
Pag ano lang, pambili.
Ganda rin, idol, oh.
Okay yan sa oras, tumawa.
Etong Superior.
Hindi nag-ano sa oras yan, tama yan.
Ganda, oh. Magkano?
QQ, 1, 2.
QQ na relo, 1,200 mga idol. Oh, QQ yan ha. Yan. Oh, mga viewers natin, no? Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo rito sa Carmen Planas, no? Sa Burautan. Guess, oh.
Doon sa gumagawa. Ah, gumagawa ng relo.
Sa Guess.
Ay, 1.5 din. Ano? Ano to?
Guess.
Ah, 1.7 yan.
1.7 mga idol sa Guess na to. Oh, ganda, oh. 1,700.
Ah, sumabit na.
Etong isa naman mga idol, tingnan natin kung ano to. Fossil. Yan, fossil uli. Fossil, Kuya Dong.
Ha?
Ito, Kuya Dong, fossil.
1.5.
1,500, oh. Sa fossil na to.
Ayan, para may panggamit ka. Saan ka pa ba umuwi?
Yan, 1,500.
Ha? Layo, layo. Nahiya ako dito kay Ibang ko eh.
Wow, bigat ah.
Doon mo na lang pabawasan po.
Michael Kors din pa mga idol, oh.
Bracelet to sa ano, gumagawa. 50 lang bawas mo dyan.
Michael Kors.
Wala eh. Wala dito.
Yan, Michael Kors, no? Dito sa black na to,
Ha? Ayan, 1.5 din yan. Akin na, tingnan ko nga kung kaya bawasan natin.
1,500. Sa Michael Kors na to mga idol, oh.
Mga ilan? Ilan?
1,500. Kuya Dong, nakakatakot naman to.
Ha?
Bumitikwad.
Ano, ano?
Yan, oh.
Ay, gusto nyo, magdalawang isip kayo, pero ha?
Wow, nice. Guys, relo na nice, oh.
Ah, sige.
Ito, Kuya Dong.
Ayan.
Nice.
Working chrono to.
Ah, working chrono. So, magkano to?
Oh, 1, 2.
1,200. Sa working chrono na to, no? Nice ang tatak, idol, oh. Oh, yan.
Oh, Fossil, original.
Sa mga pambabae tayo, mga idol, oh. Yun, oh. Automatic. Automatic, Kuya Dong.
Hindi yan naman schedule. Hindi naman diverse yan.
Yeah.
Automatic yan.
Automatic, no? Magkano?
500.
500, guys, oh.
Ayan, Michael ko.
Automatic na relo to, guys, no? Seiko. Yan, Seiko 5.
Maiksi sa inyo.
500 lang, guys. Automatic, oh. Oh, mga girls, oh. Sa mga babae dyan, no? Sa mga viewers natin, mga girls, oh.
Oo.
Mga automatic na relo is 500 lang, oh.
Bakit? Hindi kasya? Tingnan nga, eh, sukat mo.
Oh, yan, oh. Seiko, guys, ang mga tatak nito. Automatic to. Yan, dami to, mga guys, oh.
Oo.
Oh, yan oh. Automatic din. Pare-parehas kuya Dong, tigpa 500.
Eto, tagpa 500 yan.
Oh, idol oh. Yan, tig 500 mga automatic oh.
Ha? Kulang na isa.
Yan, tigpa 500 to mga idol. Yan, ito.
Dugtong.
Yan, tigpa 500 yan mga idol oh. Yan, ito. 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500 mga idol oh. Oh, di ba? Yan, mga 500 na mga relo yan guys oh. Mga Seiko.
Wala raw daw eh. Wala raw pandugtong.
No? Anong relo tong isang to?
Ha?
Enrico. Enrico covers 500 lang. Wala lang yung pin niya.
Ulo na.
Kakabit na lang, no?
Ha?
So, dami dito mga idol oh. Tingnan natin tong isang to. Laki. Diesel. Oh, diesel oh. Laki ah. Bigat kuya Dong ah. Kano to?
Oo.
Diesel na to. Yan, diesel oh, mga idol. Magkano to kuya Dong? Diesel.
Ayan, 1-2 rin yan. Dito.
1,200 guys sa diesel oh. Ano tong isang to? Kulay na to. Kakaibang kulay ito mga idol oh. Casio. Pambabae din. Magkano dito?
Ba, hindi raw darating si Boy?
500.
Hindi raw? Di ba?
Ayan guys, 500.
Hindi darating?
Casio, 500.
Paano nagawa ang natanggal tong ano nito? 1-2, no?
Mabenta yun ng mataas, ang ganda niya.
Wala, yung mga Ray-Ban. Ang nandyan.
Nandyan ba?
Commodore oh. Kuya, magkano to? Kuya Dong?
Ah, Richard Mille, 800.
Richard, 800. 800 guys sa Richard Mille na to. Yan, 800 mga idol oh.
Yan na lang daw.
Ah, sige, oh.
Yan.
Saka yung isang inaamag na.
Ito, malaki-laki.
Yung inaamag.
Oo, oo, ano.
Julius guys na relo.
Bubulok na lang.
Yan, Julius oh. Kano dito?
800.
800. Yan, sa mga viewers natin oh. Yan, 800 lang dito.
Bago. Bagong vlog.
<laughs> Yun oh. <laughs> Ay, good morning sir, good morning, good morning. Shout out. Yan, shout out sa friend natin. Sir, ano channel niyo sir?
Wowo Ben, Wowo Ben.
Wowo Ben. Oh, shout Wowo Ben Vlog.
Wowo Ben Vlog.
Oh, shout out kay sir no, Wowo Ben Vlog. YouTube channel niyo yun sir.
YouTube.
YouTube sir, yan. Khobuntin Vlog sir, Khobuntin Vlog. Yan, nandito. Khobuntin Vlog.
Oo.
Yan, thank you to. Oh, support po natin si sir no, Wowo Ben Vlog. Oh, sa YouTube channel niya. Oh, shout out sa yan, thank you sir, thank you po. Okay dong, diretso tayo. Asan na yung isa? Ito pa.
Anong relo to?
Gandang umaga po.
Ay. Shoutout yan sa mga kaibigan ko sa Bohol.
Kuya, ano to kuya?
Spider-Man.
Magkano naman to?
700.
700.
Ito Kuya Dong.
700.
700 din.
Oh.
Anong ano to?
Ayan ang pangalan.
Magkano Kuya Dong? 800?
700.
700 mga idol pala. Ayan oh. 700 lang. Oh no, 700. Ito pa isang ganda rin ito. Dito. Kuya Dong. Dito.
Ayan. 500.
500 guys dito. So yan guys, sa lahat ng may gustong pumunta rito sa Carmen Planas, no, sa Burautan.
Ah, ito, mga G-Shock, hindi mo na ano.
Yan, punta kayo dito, no. Itong G-Shock na to, Kuya Dong, magkano?
Oh, ayan, maganda yan. Original yan.
Magkano diyan?
Ito, 1.2.
1,2.
Ito, 1.5.
1,500 yung black.
Oo, ayan.
Yan, mga G-Shock mga idol, no.
Ay, thank you.
Yan. Yan, thank you Kuya Dong.
Yan sa mga bayan ko, ha.
Yan.
Punta lang kayo rito sa Carmen Planas Street. Suportahan natin si Khobuntin TV.
Yun, thank you Kuya Dong, no.